Hello, good morning. Paalala lang po sa mga motorista dyan. Merong C C T V camera sa Timog Avenue intersection. No contact apprehension to, nahuli ako. Ang bay-, ang babayaran dito, one hundred fifty. Babayaran sa Metrobank. Ayan, one hundred fifty only. Halagang dapat bayaran. Ang nilabag ko, disregarding traffic sign. Ingat kayo dito sa Timog Avenue intersection. Corner siya ng sa may along ano yan eh, Quezon Ave, Quezon Avenue, Timog intersection. Binura ko yung ano ko, yung plate number ko para hindi tayo makita. Yan, paalala lang para hindi kayo mahuli. Nandyan ang C C T V nila. No con-, no contact apprehension. Nakita ko nga, nasilip ko merong camera doon. Nang-, nanguhuli sila, naka, nakamonitor sila dyan through C C T V. Ito yan oh. Yan yung sasakyan ko. Disregarding traffic sign daw. Inubos ko yan sa Metrobank dati. one hundred fifty. Ngayon, hindi na raw pwede sa Metrobank eh. Balita dati eh, hindi na raw pwede. Sa Bayad Center na raw pwede. Saka yung mga iba, mga ibang bangko. Quezon Avenue, Timog, Timog Intersection. Ito, Quezon Avenue, Timog Intersection. Yan, ingat kayo dyan. Ang daming buhaya dyan. Merong camera dyan ng C C, ng M M D A. Paalala lang. Alam ko meron din sa ano eh. Ay, ito pa lang ang ano ko. Hindi ko sigurado yung iba eh. Ito lang yung sigurado ko na may C C T V sila. Kasi dyan ako nahuli eh. one hundred fifty. Ito boss. Ewan ko lang ngayon, baka tinaasan na nila. Disregarding traffic sign. one hundred fifty sa iba, five hundred to eh. Sa mga city ordinance. Okay? Sige po. Yan lang po. Ingat po kayo sa biyahe. Salamat.